Diyan, ito, magandang gabi mga kawan, no? So bukas mga kawan, no, meron tayong customer, no? Ano po, magpapatanggal po siya ng hams. Yan, two times ko na po ito na magtatanggal ng hams, no? Yung gawa ng silicone, no? So bukas pupunta siya dito para patanggal yung hams na silicone, no? Patanggal daw niya, no? Kasi masakit daw sa girlfriend niya. Eh, kasi po ang hams po is hindi po talaga maganda. Kaya ang hams, nakaganon lang yan, no? Ang ano nun, ang galaw nun, atras abante lang po yun. Unlike po sa bilog or bolitas, nalaro po talaga. Kahit saan niya nalaro yan. Yung hams hindi po yun. Hindi sa atras abante lang po galaw nun. So, ayun, tayo natin bukas sa maaga sa alas 8, sabi ko agahan natin. So, pag natanggal, papakabit din siya ng agimat, no? Ang bolitas, magpapakabit din siya, no? So, ayan. So, hindi naging maganda yung hams para sa kanya, no? So, ayun, bukas hihintayin natin, no? So, ayan. So, may mga hams dyan. Ako. Nga, eh, ano yung experience yun, yung si sir, dalawa na nagtanggal, papatanggal sa akin. Una, may nagpatanggal na. Bukas meron naman ulit. Hams yun, gawang silicone, no? So, ibig sabihin, hindi po talaga maganda. Kasi pinapatanggal nila, no, yung ano, yung kanilang mga hams. So, bakit nga ba hindi maganda? Kasi nga, ang galaw, abante atras lang. Unlike sa bolitas is nagwiwib yan kahit saan. Sumusukot-sukot yan kung saan-saan. Yan, hindi po yun. Naka-steady, atras abante lang. So, ayan. Yun. Shoutout pala sa kay sir para bukas. Hindi na kita sir papangalanan, no? So, from ano siya, saan nga ba, sa Pasay, no? Pasay. So, dito sa pupunta sa atin, magpapatanggal, no? So, hihintayin natin siya bukas. Ayan. So, pagkatanggal ng ano niya, ng hams niya, pero titingnan ko pa rin, no, kung hams nga ba talaga yung kung silicone nga ba na pinatuyo ang nilagay o liquid na in-inject, no? So, pag inject po, eh, hindi po natin kaya yun. Doktor na po talaga titira dyan. Kasi nga, operahin yun. Eh, hindi naman ako, ano, doktor para mag-opera, no? Sa doktor na po yung mga ganun, no? So, Sa doktor na po yun, yung ganyan. Lalo na sa mga silicone, ay hindi, sa mga petroleum jelly na tinurok. Sasaglit na yung manok ko. Parang may daga na. So, ayan na, no? So, hindi po maganda yung petroleum na ini-inject sa ari at sa silicone, no, na nilalagay. Nagnanana po siya eh. Tinalagay nila, tapos ngayon ipapatanggal kasi hindi nga po talaga okay, no? So, titingnan pa natin bukas kung talagang silicone kasi malalaman ko pag silicone kasi pag pinisil ko yan, pag ganun daw ang ano eh, hams eh. Pipisilin ko yun. Pag matigas na pahaba, so hams nga yun na pinasok. So madali lang naman tanggalin yun, no? Kasi kung saan tinagusan nila noon, pagpasok, doon ko rin tutusukin yun ng toothbrush lang din na pangtagos. Para lang din naglagay ng bolitas. Ang diferensya lang niya, ang pagkakaiba lang niya is hindi tatagusin, tatagusin pa, bubutasan ko lang pa ganun para mailusot yung dulo ng hams, no? Para huhugutin ko lang. Ganun ang ginawa ko nung una nung nagpatanggal sa akin. Eh, ayaw ko nga sana kasi nga, siyempre. Eh, sabi ko, doon ka na po sa doktor, sa clinic. Problema nga, yun nga, hindi na afford yung singil. Eh, siyempre sa atin, kaya, kaya naman. Pasalamat na lang siya kahit nagnanana na is tinablan siya ng anesthesia. Kaya natanggal natin kasi siyempre masakit, may nana na, nakirot na. Ayun, mas natanggal naman natin. Umiyak siya. Nagulat ako kung bakit siya umiyak. Sabi niya, nakirot nga daw. At nagpasalamat siya, natanggal na. Kumikirot na daw lagi. Sakit. Eh, yun. Eh, nag-grab siya eh. Ay, hindi, hindi Grab. Ano ba yun? Uber. Grab ba yun? Yung naka-green? Or Uber yun? Yung may karga mga kung ano-ano. So, ayan. So, hindi bukas si sir. Maaga ko siya pinapunta. Hindi mainit para hindi masyadong ano yung ano, maganda yung pagkakatanggal. Pagkatanggal daw, papalagyan din niya ulit daw, mapalagay ulit siya pag nakuha. Diretso lagay natin dyan. Pero hindi natin pwede lagyan dun sa pinagtanggalan. Bubutas tayo ng panibago dun kasi sugat yun at saka iba yun, ibang sukat na yun ng ano eh. Ibang sukat ng butas dun kasi kung hindi siya 12 mm, is hindi siya pwede dun ipasok sa pinagtanggalan, no?
So ayan, yun pala, meron pa rin pala ako pasalamat kay sir na taga US. Ayan, shoutout sa'yo, sir, na taga US, from Batangas. Hindi na po kita papangalanan, napakabait niyo po, sir, no? So nagpa-guide lang sa akin siya kung paano ang gagawin, pagtulis lang ng pagtagos ng toothbrush. At i-guide ko lang siya sa paglagay. So, paano pagtusok. So, hindi ko inakalain na pinadala niya ako ng ano, ng 1,000. Nahiya nga ako, no, sa kanya. So, sir, salamat sa'yo. Pinadalhan mo ako. Kahit wala na pa naman ako naitulong sa'yo, yung guide lang, tutusin, kahit hindi niyo naman ako bigyan, no, okay lang sa akin. Pero nagulat ako. Nilagay yung GCash ko, no. Kaya napakabait ni sir, no. So, sana, sir, makagawa ka na ng pangtagos, no. Yan lang kulang niya, yung pang ano na lang eh, toothbrush, pangtulis. Kasi wala siya makita maganda eh. So, sana makapagpatulis na siya para makapaglagay na siya, no. Makapaglagay na rin siya, no. So, kumpleto na siya, nakabili na siya ng anesthesia doon sa US. Kumpleto na siya, alcohol, oxinada, meron siya basta yung ano, yung basta lahat na ng gamit meron na siya. Pantagos na lang, hindi pa natutulis, no? So, nakakabili siya kasi ng toothbrush. May mga guma ang gilid-gilid. Hindi yung pwede kasi dapat pure siya na plastic or marmol siya. Para pagtulis mo is wala pong pantay po siya. No? So, ayan, kay sir. Salamat sa sir ulit ng taga Batangas na nasa US po ngayon. Ayan. So, kung may tanong po kayo, sir, tawag lang kayo sa Messenger or text. Messenger lang kasi kami, nakilala niya ako sa YouTube. So, tawag lang kayo sa Messenger, sir, kahit malalim ang gabi. Basta narinig ko na nag-ring yung cellphone ko, is sasagutin po natin, no? Yan, sir, kasi magkaiba yung araw doon sa araw dito sa atin. So, tulad ngayon is ano ng oras sa atin ngayon? Gabi na, alas 8 na ata o alas 7. So, sa kanila, mga madaling araw pa lang siguro yun doon, mga alas 2 siguro, ganun, no, sa US. So, ayan, maraming salamat sa iyo, sir, sa padala nyo, no? So, sana maging success yung paggawa nyo at i-guide ko naman po kayo, no? Sa lahat ng aking makakaya, ituturo ko kung ano yung diskarte para maging maayos ang pagkatagos sa balat at hindi po madisgrasya, no? So, ayan na yung bukas na magpapatanggal ng hams. So, hihintayin natin. So, shoutout sa'yo, sir. Sana, yun, matatanggal din natin yung hams mo na <laughs> hindi mo gusto. So, ayan. Maraming salamat sa mga kawan, no? So, hanggang dito na lang. So, maraming salamat sa atin. God bless sa atin lahat. Ingat po lagi palagi tayo, no? Ingat tayo lahat. Maraming salamat sa atin po. Thank you.